Isang magandang umaga sa inyong lahat. <laughs> Ayan guys, punta tayo doon sa ating avocado. Kuha tayo ng avocado, dalhin doon sa masi ni Kuya Jared. Ayan. So, let's go!
J F C T V, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, J F C T V YouTube channel. YouTube channel, let's go!
Ayan si Kuya Jared. Ito ang lalagyan natin ng avocado. Kap, may avocado kami, Kap. Kuha kayo ng avocado. Pila. Kuha tayo ng avocado, Kap. May avocado kami. Saan ang magsaka ng avocado? Yapit og laba tong kuan. Brief na rin. <laughs> Ating tibak. Ayan. Ah, zero to na. Saan bataan na una naman. Sana maraming bunga doon. Dalhin namin doon sa Masin sa kanya kanyang boarding house ba. So ayan, punta tayo doon guys. Ah, mag-iro red. Kin. Ha? Nadia. Ito ka isod isod. Ay pagawsa. Parang uulan to sa amin guys. Punta tayo. Ayan. Uy. Kuha isod re. <laughs> Kuparmer.
Basta makuyasan.
Ham kakoy. Sabi mong cute nga dugi ay. Madilim dito oh. Parang uulan na naman.
Avocado.
Ha, malapit.
Ano diya?
Uy! Nisaka man ka. Shh.
Ah, di may mga unggoy dire.
Ha, nanghin na los.
Daw. Daw.
Ha, masisa.
Bo.
Ayan, avocado. Dira sudla na lihok doon isod.
Des maasin.
Oh. Ayan. Paghinay da Jeros. Haman ang kuan. Asa man dapit? Ang bunga ba?
Sa babaw. Kuang ni dugat.
Anong nanaka mo sa ano na pagdughit?
Gay mo dugat. Arang bugo. <laughs> Ganun.
Ha?
Kami dugat.
Unsa man ning waya na hug man eh?
Okay. Da. Budo.
Ay, kasama ka?
Kurintihan gani ko kayatan.
Ha? Ha, may avocado da.
Blawe!
Jay.
Ha?
Wala wala dia, wala na bunga.
To bunga.
Clay.
Na.
Asa?
To duha ka buok.
Anek, kataya di anek. Ligdon na anek.
Ihatag ng kuhit ha.
Tumataga ka.
Si Kurt di na na si Ban Banirik man na.
Patay sa.
Dong, nay kuhit ihatag.
Bitaw, labak-labak na dong.
Ane?
Kaon Clay.
Lain na gud na.
Lollipop.
<laughs> Lollipop.
Ako dia dong, be. Ogun ka dia dong.
Hoy, tokoy.
Balhin ka diri po dong.
Shh.
Tagit ka na dong.
Hoy.
Ato dong, ingat ada sa diha dong.
Nanay los day.
Ano to hingan niya to sa masen.
Ari pa dong. Ano ka dong? Dong,
Tugbong.
Oh.
Bad, ikaw tipunit ato ubos bad. Oh. Dong, ikaw tipunit ito.
Isaw ang kanang kuan dong, kanang silupin ba?
Oh, da isa dong. Pagbantay dong.
Pila may kabuki inyong tuna day?
Hotdog na gini bunga dire.
Ha?
Hotdog.
Red, Jay?
Hotdog to ni bunga dire.
Pila kabuki inyong tuna?
La, tubo.
Kanang guwang, dabong mo siya nang kuha.
Anay tanan?
Waliday. Muyot gani na.
Kanang guwang ko ana.
Ano na? Hindi na maungting na. Ano yaw? Nasa sila. Mo ka na na.
Ana?
Sira tan kada ang buang.
Tara, tawa.
Kasangit.
Isaw.
Kasangit.
Six na kabuok.
Tagalog Tagalog ko ka.
Mm.
Paghinay bra, paghinay.
Man, sige mo Bisaya ka.
Gitngita si ikong vlog diha.
Dili ka mo ulit.
Ayan ang avocado dito guys, oh, walang bunga. Meron ano, hagpat na lang ba, hagpat.
Ato toy layo.
Dami to siya dito.
Kumata siya.
Dami to.
To, avocado.
Itong pagbunga niya ngayon, wala na.
Isa.
Ubos na, kinuha ng mga bata.
Wala ba?
Kaya mga ano,
Latag na ba?
bunsoy, oh, ingat dyan bunsoy.
Laban.
Ah.
Galing na to si bunsoy umakyat, oh.
Atos.
Nek wala ba to?
Ah, sinaligan sa mga lansones at rambutan.
Di man dito sa kondri ba?
Si Bunsoy.
Ha?
Di man dito sa latag re. Ano ba na?
Tulay.
Bisa mo tong usa, ang usa di dyan mo jay. Diha. Ano ba? Diha ba? Tanawa diha. Yan, barang anim lang nakuha.
Bal bal kita tiara o.
Ha? Oh, kana. Guwang na na. Ayan, mga ata po.
Wa kita ko ara gani ato ba. Dapat dili kay. Oh.
Era, unom na kabuok.
Bako pa ning liki ba?
Uno, lima, unom. Unom na.
Ikutagtab.
Gari ko ka.
Pila, unom?
Oh, unom na.
Oh, kana, pahit na na.
Di ba, unom?
Pila ba kang kuan?
Dalhin doon sa masin, wala nang bunga. So okay na yan. <laughs> Katikim ba? Sarap ng avocado guys.
Kagi ba?
Ah, muwage. Dire?
Ah, ano yan?
Wala, lusot mo da oh.
Na may tunok day.
Ayan, mga mga akyat ng puno. Chloe! <laughs> Be, dere, be, avocado.
Ah, kay.
Be. Ayan na guys, ang avocado namin guys. Oh. Mm. Dalhin dito sa maasin.
Bulata tabor.
Ang cute ng avocado guys. Oh.
Bor, tabolata tabor.
<laughs>
Tabolata.
Maliliit. Ah, ayan. Oh.
Tabolata ta.
Ay, kay Dekle, ayan, liit.
Ay, lata rito. No,
Mm, ito na lang natira doon sa ano, puno.
parang dito.
Nana buang na katong hero ba?
Ilan to? Anim.
Hala, nakuha naman eh.
Huy! Pero hugawa man nimo. Ayan. Niambak.
Sino nung diksa?
Sa hinay ka mo ikid.
Ay, niambak man siya.
Lain na. Hawan ba?
Unsa bang iro ang Saan siya niambak?
Ara na ni hawan.
Ay, niambak man siya da.
Bawa na siya.
Asa galing agi ba?
Bawa sa kagian.
Silang hugawa naman no. Kuha ka, kaya ma ligo. Kuha ba?
Hindi ka na sa barbar.
Hugawa na na si Kinski oh. Dili. Ayan ang avocado. Dalhin namin doon sa maasin guys. Kasi gusto kumain yung ano,
Hindi nang lamawon ko atan.
mid-break. Ah?
Hindi nang lamawon.
Hindi, dito na sa Katsuna. Dalon. Kuha bang iro? Huy! Jay! Dali, na naligoon. Tara, hikot dito kaw.
Takon gani ka ingana. Nay.
Diba guys? Wala na sa bahay. Kunti ng bunga. Kaparmir! <laughs>
Kuyatan. Ah.
Stila pagwapo.
Kuyatan na noon. Si
Pagupit mo ko ba?
Kuha ay butan na to kay Irong.
time to wash your face.
So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye!